Hello mga idol! For today's video nga po pala ay magluluto po kami ng laing. At kita niyo naman po, fresh pa po itong mga dahon ng gabi. At ganyan na namin iluluto at hindi na po kailangan ibilad pa sa araw. Kailangan pong balatan tong mga tangkay ng gabi dahil po matigas po ito pag hindi natanggal. Tiyaga lang po sa pagbabalat mga idol at iwasang madikit sa balat, gawa nga ho at makati ito. Nakakamantsa po ang dagta nito kaya kailangan gumamit ng gloves dito. Pero sa akin hindi na kasi ikikiskis ko lang po ito sa simento eh matatanggal na. Kagaya po nito oh. Eto nga po yung jowa ko mga idol at naglalaba. Sipag yon. Ako nga ho ang naglalaba kanina, inagaw lang gawa ng pinagbalat ako netong ulamin namin at ayaw daw mamantsahan ng kamay. Arte ba naman? Medyo madami-dami rin ho itong mga dahon ng gabi, mga idol. Nga ho pala, hiningi lang po namin to sa kapitbahay naming masipag magtanim. Buti na lang may kapitbahay kaming mapagbigay. Aba, eh sinamantala ba naman? Ganyan lang ho talaga dito sa probinsya namin, bawal magdamot. Ang masama lang ho eh yung hingi ka ng hingi. Nakakasama din yon.
Okay.
Kagandahan po dito sa amin at madaming libreng ulam. Kahit wala kang pambili, nandyan lang sa tabi-tabi. Gaya po nitong nahuli ng tatay ni Jowa. May maliliit na hipon, tilapia at alimango. Swerte ka na lang pag may malapit na ilog dyan sa inyo. At sigurado maraming libreng isda doon. Isinalang ko na nga po pala itong mga dahon ng gabi. At pag malambot na, tsaka po namin hahanguin at tatanggalin po yung tubig. Yan po ang paraan namin para matanggal po yung kati. Kayo ho ba? Paano po kayo magluto nito? Kanya-kanya po kasi tayo ng paraan, di ho ba mga idol? At nagprito po kami dyan ng dilis pang sahog po sa laing namin. Ito po ang the best na partner ng laing namin mga idol. At pagkatapos po mga idol ay nagisa po ako dyan ng luya. At sinunod ko po ang pampalasa naming mga Ilocano, ang bagoong. At syempre, ang gata. Ayan nga ho, at mukhang mapapataob na naman ang kaldero mamaya. Sunod na po nating ilagay itong mga dahon ng gabi mga idol. Madali na lang itong maluto gawa ng napalambot ka na to kanina. Sabi nila bawal daw halu-haluin at baka daw kumati. Pero sa amin mukhang hindi naman. Gawa ng naitapon naman namin kanina yung pinagpakuluan niya. Aba, ay sinisipag yung jowa ko diyang magluto oh. Flex ko nga pala tong katuray na ihihawin ko mamaya mga idol. At ayan na mga idol, at luto na ang aming special laing. Ready na para kumain. Ganyan lang ho kulay niyan mga idol, pero napakasarap po niyan. Lalo na pag si jowa yung nagluto.
Nice!
Eto na yung mga isda kanina mga idol at tara, kain po tayo.
Huwag po sana natin kalimutang mag-like and share mga idol. At paki-follow na rin po pag nagustuhan niyo ang video na to. Salamat po mga idol. And thank you for watching.
Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago, at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon. Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit di maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo.